Hey there mga ka-health! Welcome back to our channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pagkain para bumaba ang uric acid level sa dugo. Alam niyo ba na ang tamang diet ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng uric acid levels at pag-iwas sa mga kondisyon tulad ng gout at kidney stones? Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating health tips at wellness videos. Tara, simulan na natin! Sa video na ito, ibabahagi namin sa inyo ang ilang mga pagkain na maaaring makatulong sa pagpapababa ng uric acid levels. Alamin natin kung anong mga prutas, gulay at iba pang mga pagkain ang dapat nating isama sa ating diet upang mapanatili ang ating kalusugan. Ang uric acid ay isang byproduct ng purine metabolism sa katawan. Ang purines ay matatagpuan sa maraming pagkain at mga cells sa ating katawan. Kapag nababali ang purines, nagpro-produce ng uric acid na kadalasang inilalabas sa ihi. Kapag ang uric acid level sa dugo ay masyadong mataas, maaari itong magdulot ng gout, isang uri ng arthritis na sanhi ng uric acid crystals sa joints. Maaari rin itong magresulta sa kidney stones at chronic kidney diseases. Ang normal na uric acid level sa dugo ay nag-iiba depende sa kasarian at edad ng isang tao. Narito ang mga karaniwang reference range. Para sa mga lalaki, ang normal na uric acid level ay nasa pagitan ng three point four at seven milligrams per deciliter. Para sa mga babae, ang normal na uric acid level ay nasa pagitan ng two point four at six milligrams per deciliter. Mahalagang tandaan na ang normal na value na ito ay maaaring mag-iba ng kaunti depende sa laboratoryong gumagawa ng pagsusuri. Para sa mga eksaktong impormasyon at tamang diagnosis, magpakonsulta sa doktor at ipasuri ang iyong uric acid level sa dugo. Ngayon, alamin naman natin ang mga pagkain na makakatulong sa pagpapababa ng uric acid level sa ating dugo. Narito ang ilang mga pagkain na makakatulong sa pagbaba ng uric acid levels. Una, cherries at berries. Ang cherries, blueberries at strawberries ay may mataas na antioxidant content na tumutulong sa pag-neutralize ng uric acid at pagpapabawas ng inflammation. Citrus fruits. Ang prutas tulad ng oranges, lemons at grapefruits ay mayaman sa vitamin C na nakakatulong sa pag-flush out ng uric acid mula sa katawan. Green vegetables. Ang mga gulay tulad ng spinach, broccoli at kale ay mababa sa purines at mataas sa nutrients na tumutulong sa pagpapababa ng uric acid levels at nagbibigay ng fiber na mahalaga sa digestive health.
Low-fat dairy products. Ang yogurt, gatas, at keso ay mababa sa purines at tumutulong sa pagpapababa ng uric acid levels dahil sa kanilang mataas na calcium at protein content. Whole grains. Ang oats, barley, at brown rice ay magandang sources ng fiber at mababa sa purines na tumutulong sa pag-regulate ng blood sugar at cholesterol levels. Nuts and seeds. Ang almonds, walnuts at flax seeds ay may healthy fats at mababa sa purines na nagbibigay ng sustansya at enerhiya na kinakailangan ng katawan. Water. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga upang mapanatiling hydrated ang katawan at makatulong sa pag-flush out ng uric acid sa pamamagitan ng urine. Ugaliing uminom ng hindi bababa sa walong baso ng tubig araw-araw. Coffee. May mga pag-aaral na nagsasabi na ang moderate na pag-inom ng kape ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng uric acid levels. Plant-based oils. Ang olive oil at canola oil ay mas mabuting pagpipilian kaysa sa butter at margarine dahil mas mababa ang kanilang purine content. Legumes. Ang beans, lentils, at chickpeas ay mababa sa purines at nagbibigay ng protein na hindi nagdudulot ng pagtaas ng uric acid levels. Bukod sa pagkain, mahalaga ring iwasan ang mga pagkaing mataas sa purines tulad ng red meat, organ meat at shellfish. Iwasan din ang sobrang pag-inom ng alak, lalo na ang beer, dahil ito'y nagpapataas ng uric acid levels. Ugaliing mag-ehersisyo ng regular at panatilihin ang tamang timbang upang makatulong sa pangangalaga ng kalusugan. Ayan mga ka-health, sana'y marami kayong natutunan tungkol sa mga pagkain na makakatulong sa pagpapababa ng uric acid level sa dugo. Tandaan, ang tamang diet at healthy lifestyle ay susi sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Kung may mga tanong o suggestions kayo, i-comment nyo na lang sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nagustuhan ninyo. I-share sa inyong mga kaibigan at pamilya para makatulong din sa kanila. At mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga bago nating videos at wellness. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang ating mga updates. Salamat sa inyong suporta mga ka-health. Hanggang sa susunod na video, stay healthy, stay happy. Paalam!